Bagamat nakatikim nga po ng brutal na pagkatalo sa kauna-unahang pagkakataon sa living legend na si Nonito The Flash Donaire, ang tinaguriang assassin ng Philippine boxing na tubong taga Cotabato del Sur na walang iba kundi si Raymart Gaballo.
So Donaire coming back, and then Gaballo fired back. Gaballo goes down for the... The Renaissance continues!
Ay ito naman po nagsilbing malaking aral para dito upang mas lalo nga pong maging malakas at mahusay sa muling pagbabalik nga po nito sa larong palakasan. Tila ba bagong Raymart Gaballo na po ang ating nasaksihan matapos nga po masaklap na pagkatalo nito sa kababayan natin na si Nonito Donaire.
Ayaw kabalaka sa sa pildi. Kabalakaon nimo kung unsaon nimo kung unsaon ka maka makapamaayo karon. Kung sa balik nimo karon, ah mayuha to. I promise you, maayo, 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 you will go far.
At ito lamang po mga master, fresh na fresh po, Pebrero ni trese, taong dalawang libo twenty-four, ay muli na naman pong ginimbal at pinatunayan ni Raymart Gaballo na malapit na po siya sa katotohanan na maging isang ganap na isang world champion. Ito ay matapos nga pong ipakita nito ang isang brutal pa sa brutal na performance na nakapagbigay pa ng isang bagong world boxing record matapos nga po nitong paslangin, wasakin, paiyakin at talunin sa loob lamang po ng sampung segundo ang dayong Thai boxer na si Pai Parob. Sa mga di po kasi nakakaalam mga master ay hindi po biro ang kartada na nakalaban ni Raymart Gaballo na Thai boxer. Meron lang naman po itong boxing record na thirty-five wins with twenty-seven knockouts at tatlong talo lamang. Meron din po itong tumataginting at nakakakilabot na boxing knockout percentage na seventy-seven point one four percent mga master. Ika nga ng mga boxing expert at boxing analyst ay mahihirapan nga daw po dito ang kababayan nating si Gaballo. Kaya naman ay napakaraming napahanga at halos out of this world po ang performance na pinakita ni Raymart Gaballo sa laban na ito. Huwag na po nating patagalin pa at sabay-sabay po nating panoodin ang mainit pa na mainit na boxing performance ng ating kababayan na si Raymart Assassin Gaballo.
Referee Attorney Byrex Batasan.
Here we go.
Okay. I already gave you your instructions in the dressing room. Obey my commands at all times. Protect yourself at all times. Touch gloves for the best in.
Gutom ka na?
Ganun. Naalala ko magkano parking dito.
one fifty.
one fifty.
Round number one.
Ah, oh my God! Oh my gosh! Tapos! Oh my goodness!
Anong masasabi nyo dito mga master? Pang world class na ba? Konti na lang ba at pwede na kay Inoue? Comment mo ang iyong sagot master at pag-uusapan po natin yan sa ating comment section. Isa na po ata sa mga pinagmamalaki po nating mga Pilipino pagdating sa larangan ng boxing ay ang tubong taga San Francisco, Agusan del Sur na walang iba kundi ang binansagang silent assassin ng Philippine boxing na si Miel Balinton Fajardo. Ito ay matapos nga po nitong makapagbigay ng napaka-impresibong panalo mula taong twenty twenty-two hanggang taong twenty twenty-three.
Beautiful left hand there from Fajardo, and that Gauto hit by left hand, but he's trading here, which could be a problem. Good upper body movement from him. He shifts another left hand, big left hand again there. He touches down with the glove. It was a knockdown. The referee didn't give it a second. Left hand puts him on to more of this. I would need to see if I were them. This is a critical stage of his career, of course. He's seventeen and oh. But I think he's done here, and it's only a matter of time, isn't it?
No, he's done. That's it.
Big left hand again there.
That's it.
The referee jumps in, and that's
Pero ngayon pong taong twenty twenty-four ay masusubukan po ang tigas ng ating kababayan sa bagong makakalaban nga po nito. Ito ay ayon nga po sa mga boxing analysts at mga boxing experts. Didepensahan po ni Miel Fajardo ang titulo nitong O P B F Light Flyweight title sa paparating na Abril sa Osaka, Japan. Ngunit ang tanong, sino nga ba ang susunod na makakalaban ni Miel Fajardo? At maraming nagsasabi na masusubok nga daw ang pagiging boksingero ng ating kababayan. Well, para masagot po ang inyong mga katanungan mga master, akin pong ipapakilala ang pinakamatinding knockout artist po ngayon sa Thailand na si Thanongsak Simsri na may record na thirty-two wins, thirty K O at isang talo lamang. Tama ang inyong narinig mga master. Dalawa lang po ang maswerteng boksingero ang nakatawid sa sukdulan mula sa kartada ng Thai boxer na ito na thirty-two wins. Sa pagpasok po ng taong twenty twenty-three mga master ay anim ang naging laban ng Thai boxer na ito. Grabe to, matindi to mga master. Lahat ng kalaban nito ay brutal ang inabot, subsob lahat sa lona. Wala kasing tumatagal na kalaban dito, parang Inoue mga tol. Kaya nagawa nitong magkaroon ng anim na laban sa loob lamang ng isang taon mga master ay halos hindi po kasi madungisan o masugatan man lang ito sa mga nagiging laban nito. Limang taon pa lang po ito sa pro boxing mga master pero may thirty-three fights na to. Samantala ang kababayan nating si Fajardo ay pitong taon na po sa pro boxing pero twelve fights pa lang pong meron ito. Kaya naman mga master ay napakalaki pong advantage ng Thai boxer na ito ang experience po nito sa paglalaro ng boxing. Batak din po ito sa paglalaro. Meron itong ninety-three point seven five percent knockout ratio, samantala si Miel Fajardo ay merong ninety point nine one percent knockout ratio. Parehas po matindi ang kamao ng dalawang ito mga master pero sobrang lamang sa experience ang Thai boxer, batak na batak ito sa laban. Kaya naman sinasabi nga po ng mga boxing expert na mahihirapan ang ating kababayan sa naturang Thai beast na ito. Sang-ayon ka ba dito, master? Halina't panoodin po natin ang highlights ng Thai boxer na ito at kayo na po ang humusga kung kaya nga ba o baka saglitin lang din ito ni Miel Fajardo.
อุ้ยแลกกัน
ลำตัวนี่โดนไม่ได้นะใจกล้า โอ้โหใส่กันไม่หยุดแล้วครับ
โอ้โหเดี๋ยวมายกห้านะครับ เผด็จศึกมามาดูภาพช้าครั้งครับมาดูภาพช้า ก็เป็นจังหวะการแรกอย่างต่อเนื่องนะครับที่สนุกทีเดียวครับ กรรมการสนองโอมอิมเห็นอาการแล้วนะครับว่าโดนเยอะ การป้องกันตัวเริ่มจะหลวมๆแล้วนะครับ แล้วก็มีการยกขาด้วยนะครับโอ้ยดูครับลูกหมัดนี้ครับ เพชรดำก็เอาชนะน็อกไปในยกที่ห้านะครับ ก็จะเป็น คู่สุดท้ายช่วงสุดท้ายของการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
Matapos ang dalawang sunod na masaklap na pagkatalo ni Jerwin Ancajas alias Pretty Boy ng Davao mula sa pambato ng Argentina na walang iba kundi si Fernando Martinez.
And the new I B F Junior Bantamweight Champion of the World, Fernando.
Imbis na panghinaan nga po ng loob at magmukmok itong si Ancajas ay mas lalo nga po itong nagsumikap upang makabangon sa mapait na sinapit nito mula sa kamay ng Argentinian boxer. Sobrang hirap nga po na training ang pinagdaanan ni Jerwin Ancajas sa loob ng walong buwan upang mas lalo pang lumakas at muling makabalik sa tuktok ng boxing. Kaya naman, ito lamang Hunyo ng ika twenty-four, taong dalawampu't twenty-three ay muling pinatunayan po ni Pretty Boy Jerwin Ancajas na hindi pa itong sukdulan ng boxing para sa kanya. Ito ay matapos nga po nitong wasakin at pataubin ng Colombian boxer na si Wilner Soto sa ikalimang rounds.
Running as Ancajas enters finishing mode.
Soto wisely, wisely.
Going to clinch to slow down the action, but it seems like Ancajas can hit him with whatever he wants to.
Brilliant lead uppercut there. Love that. Also, I just gotta say, Ancajas seems to have.
Clean Ancajas has been able to land with these big shots.
Soto is outmatched, but he, you can tell he's been in the ring a few times, right? He's got a few way off. Was that a low blow? What was that? Didn't jump in to intervene, and so they went back to boxing.
Could be a borderline shot along the along the waist and the belt line of Soto, but area to Ancajas, maybe a little bit of payback, but this is not slowing Jerwin.
This is, this is not gonna go much longer. Yeah. Yeah.
Taking the knee is Soto, and that will do it. A fifth.
Dahil nga po sa impresibong panalo na ito ni Jerwin Ancajas, ay ito na rin po ang naging daan upang mapansin at magbukas muli ang pinto ng pagkakataon na muling magkampiyon sa mundo ng palakasan. Ngunit sa pagkakataon na ito ay tila ba lulusot sa butas ng karayom ang ating kababayan upang masungkit ang W B A Bantamweight Champion. Ito ay dahil ang susunod na makakalaban nito ay nagmula sa lahi ng mga Class S na halimaw. Ang nakakabatang kapatid po ng tinaguriang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue. Ito'y walang iba kundi si Takuma Inoue. Bagamat mas hamak na mas lamang sa experience ang ating kababayan na si Ancajas ay di pa rin talaga natin mapagkakaila na mahihirapan at muling masusubok ang kakayahan nito mula kay Takuma Inoue, sapagkat alam naman natin na sa mga lumipas na taon ay talaga namang hamak na lumakas at nabusog sa abilidad at kaalaman ang Inoue Brothers pagdating sa boxing.
Kung matatandaan nga po natin, ito lamang nakaraan na taon, dalawampu't libo't bentidos, buwan ng Disyembre, kaawa-awa nga po ang sinapit ng kababayan natin si Jake Bornea mula sa mga kamay ni Takuma Inoue. Ito ay matapos wasakin ni Takuma Inoue ang kaliwang eye socket nito na dahilan upang maligo sa sariling dugo ang kababayan natin at matalo mula sa kamay ni Takuma sa pamamagitan ng technical knockout.
That, that you know that that gives your opponent some you know some hype, and he's like, you know, he wants he wants he's gonna try to finish you. So you gotta be on alert. You gotta be on a more alert at that point in time. At that when, when that happens.
Great insight from former world champ, now retired fighter, right? And I think that they have seen enough because of the cut. They are.
Kaya naman, maraming mga boxing expert at boxing analyst ang nagsasabi na maaaring si Takuma Inoue na ang magsisilbing huling hantungan ng ating kababayan na si Jerwin Ancajas. O sa madaling salita, ito na ang magpaparetiro sa pretty boy ng Pinas. Totoo nga ba ang sinasabi ng mga boxing expert na ito na dihado ang ating kababayan mula kay Takuma Inoue? Kung sisilipin po natin ang background nitong si Takuma Inoue, mga master, ay mukhang nagkakamali ata ang mga boxing expert na ito na nagsasabing dihado ang kababayan natin na si Jerwin Ancajas. Kung titignan po kasi natin ang knockout percentage ni Takuma Inoue, mga master, ay meron lamang po itong twenty-two point two two percent na knockout percentage na hamak na mas mababa kung ikukumpara po natin sa knockout percentage na meron si Jerwin Ancajas na merong sixty-seven point six five percent. Sa labing walong naging laban ni Takuma Inoue sa professional boxing, mga master, ay apat lamang po ang napataob nito. Oo, apat lang mga master, kasama na dyan si Jake Bornea. Nagpapahiwatig lamang ito na di kabigatan ng mga kamao nitong si Takuma Inoue. Samantala, sa kabilang banda, mula sa kababayan nating si Jerwin Ancajas, mula sa trenta y kwatro na naging laban nito sa pro boxing, ay twenty-three dito ang natulog sa lona. May nag-iisang talo lamang itong si Takuma Inoue, mga master, mula kay Nordine Oubaali, na kung matatandaan nga po natin ay winasak at pinataob lamang po ito sa lona ni Nonito Donaire.
Tagging Nordine Oubaali. And another
This fight is still an interesting one.
Oubaali's down. Oubaali's down. Mamma mia! It's
Ang masasabi lang natin na advantage nitong si Takuma Inoue mula kay Jerwin Ancajas, mga master, ay ang natural na pagiging one hundred eighteen pounds bantamweight division boxer nito dahil ito talaga ang division nito. Samantala, ang ating kababayan na si Jerwin Ancajas ay galing sa mas mababang timbang na super flyweight.
Kung usapang skills naman mga master, ay masasabi mo talagang magaling at maliksi din itong si Takuma Inoue. Kung mapapanood mo nga ang mga laban nito, ay halos hindi ito lumalayo sa galawan ng kuya nito na si Naoya Inoue. May timing at accurate din ang mga binibitawang mga suntok nito. Maganda rin ang footwork, kinulang nga lang talaga ito sa sinasabing power puncher, di tulad ng kuya nito na talagang mabigat bumitaw. Sa kabilang banda naman tayo mula naman kay Ancajas. Kung matagal mo nang sinusubaybayan itong si Jerwin Ancajas, alam naman natin na malaman ni Pacquiao ang skills nito pagdating sa footwork, speed at power puncher ay masasabi mo talagang talentado ito.
Hand there from Conlan. Oh no. Oh, what's happened here? Well, what's happened here? He's gone down.
Pero isa lang ang masasabi ko sa sagupaan na ito mga master, magiging fight of the year ito dahil parehas talentado at malalakas ang dalawang kalahok na ito. Isang kaabang-abang na bakbakan ito. May tataob kaya o matutulog sa lona o matatapos ang laban hanggang sa sukdulan? Kung ikaw ang tatanungin master, ano ang prediction mo sa laban na ito? Sino ang mas yamado o dehado sa dalawang ito? Comment mo na yan at pag-uusapan po natin yan sa ating comment section. Maraming maraming salamat mga master.